Yes, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kabukid, mga ka-lifestyle. Yan. So, ngayon na araw po mga ka-lifestyle is uh, ipapakita ko sa inyo yung aking bagong uh, nakuha na area. So, bale matawag to na area to. So, itong uh, lugar na to is uh, malapit lang po to sa amin, dito lang po sa Monte Alegre. Kasi yung bago kong, yung area, area one ko mga kabukid is ano yun, doon po yun sa Amatugan, Barangay Amatugan. So may kalayuan yun uh, sa amin dito is malapit lang. So dito na area is malapit, maraming mga bakante dito. Yan. Pero sayang hindi nila naataniman. Pero ngayon punta tayo sa bago kong area. So yung kapatid ko, uh, kaming dalawa ng kapatid ko yung uh, magtatrabaho doon. So nandun na siya sa uh, doon sa ano, nauna siya doon pumunta. Ah, pakita ko sa inyo yung view dito mga ka-lifestyle. Oh. Bali bago ko lang po yan na kuha, bali perinda po yan. twenty thousand yung uh, kuha natin yung uh, uh, perinda. So yung isa is arkila, three thousand a year. So bali plano kong kunin din yan. Baka next month uh, gagawa ko ng papel na para makuha natin yung arkila para malaki yung area. So dyan banda yung Makabuon, oh. So dito maraming mga bakante. Ito bakante, oh. Hmm. Maganda sana, no? Maraming mga bakante dito. So ito yung lifestyle natin. Kasi dito tayo napunta sa bukid. Kaya ah, mahilig tayo sa farming. Kaya ito na. Nandito na tayo. So pasensya na po kasi yung ating vlog is ano ba? Ah, hindi na, wala tayo na daily vlog. Ah, medyo busy kasi mga kabukid, kaya ngayon ah, pagsikapan ko na mag-vlog tayo palagi. So, meron silang mga mais dito. Ito yung mga technique dito sa amin is spray yung kanilang style. No? Inisprayhan nila. Wala nang guna-guna. Lah, meron pang ano dito. Kalimutan ko anong tawag nito eh.
Yung bata pa kami, kumakain tayo kami ng bunga nito. Ah, kalimut ko anong pangalan niyan. So bali dito mga kabukid is pwede yang pwede tayong ah, magdala ng motor. Kaso yung motor natin, yung X R M natin is nasira. Ah, kailangan pa yun na ayusin. So ngayon is medyo kulang pa tayo sa budget, kaya ah, nag-ipon pa ako para pang-ayos ng ating motor para meron tayong ah, service patungo dito sa ating bagong area, sa area, area to. Kaya kasi ah, once mag-open ka ng ah, garden is magastos. Kaya pinag-ipunan ko muna, at saka yung aking motor is ah, pag may extra na, ayusin ko yun para meron tayo magamit papunta dito. Hindi na tayo maglakad. So dito pwede itong daanan ng motor. Ang dami mga mais dito. Hmm. Dito mga kabukid is ah, hindi tayo maproblema ng tubig kasi mayroong source of water dito tayo makukuha. Sa kanila to ni Tatay Berting. No? Ito yung balon dito. Ah, silalo mo. Parang kuweba. Yan. Malakas yung tubig oh. So, papunta yan dito sa ibaba. Ngayon puntahan natin si Brad. Nandun sa ibaba. Tara, let's go. <laughs> Kabaw. Bitay. So yan, malapit na tayo mga kabukid. Nasaan kaya si Brad?
Ah! <laughs> Kakiyawa ay. Aktibas mong brada. Nadugay ka tulong sa day. Uwan man. Uy, uwan dre. Uy, uwan dre.
Yapit ka sa balay?
Oo. Na. Say ka mo.
Hmm.
Goods gino.
Ano man?
Goods gino. Ah, si Brado. <laughs> So it, ito pala yung uh, bagong nakuha ni namin ni Brad, no. So ito ay perinda. So dire eh, nisagka ka di babaw, Brad?
Ha?
Nisagka ka di babaw.
Wala, dire ko.
Ah, ari dire ale. Di ba tanawang yuta dire, goods kayo. Lapad-lapad sa kuya kuya tinin no. Katunga lang katiyo no, tiyon no. Tunga no. Nindot nindot ra bag yuta dire, Brad?
Estimate niya usa ni tanan no, mao naman ni.
O mao na gyud. Mao na gyud tinuod. Mao to yung kung katunga.
Kay nya mao ra man ni sukura ang tunga nila.
Na, kini oh. Kini ba pwede na siya batungon di ba do?
Ha?
Pwede na siya batungon.
Oo, sa kanang dinhi sa daplinan.
Hmm.
Abi ra og tuwa kag matugan ron. <laughs> Gila ay ito sa kape.
<laughs> Kape kape.
<laughs> Humana.
Gamay lang. Murag na to sa one hundred ka buok.
<laughs>
Nagkural mo to ganina. Naglakaw to. Una nagkural giguan nagamit yung kayan. Ah, kunti na lang mga kabukid. Pit na masampong. So, yung inuna namin linisan yung mga paril. Sa gilid ng paril. Ayan. At dito, saka na ito linisan. Ah, brado. Kumbati, chuy! <laughs> Ya, ano ba? Good morning mga ka-farmers. Ano, ano, Brad? Good morning mga ka-farmers.
Ano bu ah, gibuntag ay
Aming hapon day. Intro ni kana. Good morning mga ka-farmers. Ah, mo ni update sa tong taong. Ya. Mo ni oh, yan na to da. Two months later, aw na. Katawngan na ni dinhi. Ah, wa jay. Wa jay agi sa before and after ba.
before and after.
Wa gyud kuan diri Brad, agi sa tubig Brad. Wa jay kana murag ni nabangag ba. Ang murag kini ra ay murag naay magi ang tubig diri oh.
Ha?
Ano magi ano.
Diha no.
Hmm. Ah, murag dali ra gyud kay mo kunhod.
Di sa ta kabuhat og kanal ni. Kay mabanda man ta to.
Oh. Ah, kutob lang sa ma.
Kanang pasagdaan ni siya asa si Agi.
Pwede naman na, di man ni maglanaw. So dito tayo sa gilid. Bali, so ito yung uh, area niya. So ang sukod nito is thirty by thirty meters by thirty meters. thirty yung lapad niya at saka thirty yung taas. Okay kayo. Goods na ito pang talungan.